Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers, 3 digit, 3 digit, 3 digit at sana ikaw ang manalo ngayon. I-rumble mo to ha, ira-rumble mo tong 3 digit. Malaysia, 038, Dubai, 477, Hong Kong, 214, Singapore, 990, China, 383, Texas, 657, Israel, 152, Las Vegas, 244, Alaska, 010, Saudi, 626, Japan, 138, Italy, 209, Germany, 536, Korea, 139, Greece, 275, Canada, 099, Mexico, 581, Australia, 263, New Zealand, 501, India, 394, Philippines, 277, Thailand, 698, Taiwan, 443. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers po ngayong umaga ng alas 8. 3 digits yan na. Make sure po na irarumble mo yan at good luck, sana palarin ka.